Astig. Thank you. So, ito yung baybayin namin dito, mga ka-update. Malinis. Wala kayong makikitang mga basura dito. Lalo na mga plastic. Ayan, tingnan niyo yung paru-paro. Enjoy na enjoy dito sa tabing dagat. Ganun pala yung dalampasigan kapag malinis. Ayan, o. Kahit na yung mga paru-paro, ano sila, tingnan niyo, lalapitan natin ha. Lapitan natin ha. Ayan, o. Ayan, o. Wow. Pwede nating hulihin. Ganda. Oh. Kasi malinis yung dalampasigan. So ma-enjoy ka na sa environment. Ma-enjoy ka pa sa mga ano nakikita dito. Ano? Kanina lipad ng lipad yan. Pero pwede silang lapitan na yan. No? Wow. <laughs> Galing. Oh. <laughs> Galing. Oh, yun na. Ayan na. Okay. Pwede silang lapitan. Okay. Lapitan lang natin. Enjoy ka na dito. Paru-paro pa lang, enjoy ka na. Diba? Oh, ayan o. Dito tayo. Okay. Dito sa gilid, sa side. Ayan na. Sa harap. Harap na sa atin. Harap, harap. Ayan o. Harap na naman daw. Harap na naman daw siya. Harap. Wow, galing. Thank you. Galing naman. <laughs> Wow. Astig. Thank you. Ayan na. Dito sa dalampasigan. Oh. Talagang nagpa-video siya, mga ka-update. Galing. Ganda nito. Oh. Parang nasa garden lang siya. Yun oh. So, hindi pa natin ilapit masyado yung cellphone. Parang patay lang siya. Pero buhay na buhay. Nakatukod lang ako dito. <laughs> Ayan oh. <laughs> Galing naman. Pa-video talaga siya oh. Wow. Kanina sa likod. Ayan, sa harap naman. Pa-video lang siya oh. Oh. Galing.
Thank you. So yun yung kagandahan ng malinis na dalampasigan. Kasi pati yung mga ganitong ano, ayan o, yung mga paru-paro. So, pwede silang lapitan lang. Ayan. Ayan o. Parang kung hindi siya lilipad, o parang hindi siya lilipad, akala mo eh, ano lang, nilagay lang siya. Pero yan talagang buhay na buhay. Ano. Okay. Galing naman. Ayan ang amo nito. Amo, as in. Wow. Thank you sa video. Yes. Thank you sa pa-video. Ayan. Kung nagustuhan nyo ito mga ka-update, paki-like and share na lang. Pa-subscribe na rin sa aming channel. Galing. Ayan. So, enjoy sila dito. Gusto nila yung environment. Parang nasa bundok lang. Ayan, umihi siya. Try natin. Pero hindi ko hahawakan. Try ko lang ilapit yung kamay ko. Ayan, oh, pwede siyang ano yun, no? No? Pwede siyang hulihin, no? Oh. <laughs> Ayan. Yan yung kagandahan sa malinis na dalampasigan. Kasi hindi lang mga isda, bagay, enjoy ka. Punta ka dito. So, maganda na yung area. Ayan. Tapos, may enjoy ka pa niyang mga ganyang ano, tawag nito, yung mga likha na magaganda. Ayan. Okay, thank you. Sige, alis ka na. Baka makita ka ng iba, hulihin ka. Baka masaktan ka pa. So, balik ka na. Enjoy sila dito, mga ka-update. Enjoy talaga siya. Gustong gusto niya. Kasi nga malinis yung dalampasigan. Yeah, thank you very much. Thank you and God bless.